Tagal ko lang kilala yan. Magsasalita, hindi niya tinutupad. Pumayag lang ako sumama ngayon sa kanya, na tumulong sa kanya ng husto, dahil akala ko magbabago na sila para matakpan na yung mga katiwalian na nagawa sa administrasyon ng tatay nila. Pagsasama, pagkakaisa, maganda. Dagdagan mo ng education, kako pa sa kanya eh. Yan ang priority lang sasabihin mo. Gusto ko yun, pagsasama. Dahil ako, tagal na sa politics, napatawad ko lahat ng mga kalaban ko. Magkakaibigan na kami lahat, including Pare Erap.
Even former President Erap.
Yes, dahil magkakasama, madali ako makipag-usap dahil hindi ko kasalanan ang pag-aaway namin.
Nabanggit niyo rin po na dapat ang sinabi ng presidente noong SONA niya ay mahiya naman tayo.
Dapat. Dahil kasama siya eh. Kasama ang probinsya niya eh. Kasama ang mga korap. Kasama ang mga nakakuha ng 545 billion, half a trillion in 3 years. Record yan.